Kani mano?
Oh, shout out kay Dillinger. Ayan oh, may dalang ano sa relief goods. Mga bitbit na.
Ah, kami ano to na?
Ito kami mga idol sa Barangay Hall ng Barangay Cagamutan del Sur, Gaman Samar, nagbigay ng pangtawid gutom or uh, relief goods December three, two thousand twenty-four.
Kandanilo. Oo, siya na. Naloko na. Ang bayang-bayang.
Oo, gusto mo talaga makauna ka?
Ah, siyempre. Kay ang kwatro na na.
Kasi kanina pa.
Nakatumaga, may.
Yung uh, mga barangay hall dito sa barangay, uh, yan, si Bossing uh, Arlene Kabugwas.
Oy! Balik, balik!
Ano, balik na.
Sipay!
Ano si Manay Mapalagwis, shout out. Naman si classmate Rona B. Balagwis. Yan, shout out. Uh, nagpipila sa, sa relief goods nandito. Yung uh, nakaraan na Bagyo Pepito. Uh, ito ni ano sa aming uh, barangay official ng Barangay Cagamutan del Sur, Gaman Samar, ayan. Sa nakaraang uh, bagyo to mga idol, yung pinamigay sa relief goods yung uh, nakaraang uh, Bagyo Pepito. Sa Barangay Cagamutan del Norte, sa Barangay Cagamutan del Norte tapos na po sila magbigay ng relief goods. Ah, uh, <coughs> pipirma muna sila ng pangalan uh, bago sila bigyan ng uh, bigas at grocery.
Mga kuko,
Kunting uh, Maggi at dilata.
Ano, ano? Ano, Jamil? nineteen.
At shout out din sa aking mga sponsor, sa lahat ng mga vlogger at mga content creator, shout out.
nineteen eighty-one.
December three, two thousand twenty-four, malapit na mga idol ang Christmas Day sa December twenty-five.
Pag-isahin mo lang yung kalananay sa inyo para din kinuha ni nanay.
Alam ang ano, birthday.
Ano? April five,
nineteen.
nineteen fifty-five. Si tatay yan, Antonio Picadal.
Oh, Antonio.
Oh. Si si Papa Dayong naman.
Oh, andito na.
Kuha nang imo, kinakasulat ka na. Saile. Tulo. Ade. Kan Jamil it. Kuha ni, signature dito.
Signature na lang. Tatlo.
Tulo.
Jamel.
Ano,
Salamat nga waray. Pat ay Pasko na.
Dada pa.
Madam Maria. Ayan. Pilahan sila dito.
Andiyan pa nagbablog.
O ito nga po, Ginarabas, shout out.
Ah, signature pa. Ito na, oo.
Kasi man na
Oo.
Ako naman.
Yan, si Manamuna, yung asawa ni Bata pa Ramos. Pero na be, dalawang yung bitbit. Shout out kay Ron Ron. Ron Ron, magkano ang signal? Tadak makapag-live. Mag-live kontak. O, matitag, manood ka, aday mo nanay.
twenty-nine, nineteen sixty-six.
Sa mga galanyan po, sa lahat ng mga gamay nun, shout out. Sa aking mga sponsors, sa aking mga subscribers, shout out.
Adi makuha.
Ayan mga idol, nandito po ako sa Barangay Hall ng Barangay Tan del Sur, Kabisang, para nagbigay po ng relief goods para po sa nakaraang Bagyo Pepito. Kaya pipirma ka muna ng pangalan ay bago ka bigyan nila dito. May kunting bigas at kunting uh, dilata at Maggi. Mga noodle. Sa December three, two thousand twenty-four, uh, Merry Christmas po sa lahat ng aking mga supporter ni Oy Noy po sa inyo, Cagamutan Vlogger. Bago na mga idol, aking uh, update ngayong uh, December at hanggang sa January one. Sa January. Oh, pogi. Pogi ba? Oh. Ito yung uh, puting ano ito, nakapila uh, ngayong hapon.
Na ito. May nakakarton na dito, oh, nakakarton.
Yan.
Nasa karton. Lagay na, oh. Mahulog tak cellphone. Sa lahat po ng mga content creator, mga vlogger, shout out sa aking mga sponsors. Shout out sa inyo lahat ng mga baguhan nakasupport sa akin. Shout out sa inyo lahat, maraming salamat. Ayun, nakakarton.
Dali ko no.
Ha?
Bawal.
Oh, ato abang, ato abang. Ato abang, ato abang, mag-usay, shout out. Shout out mga nakapila. Kukuha ng uh, relief goods dito. At sa lahat po ng aming mga barangay official sa kabilang Barangay Butan del Sur at Barangay Butan del Norte, shout out na mga active.
Shut down. Shut down na dyan.
Ayan. Ah, uh, pipirma ka muna dito ang pangalan mo. Uh, bago ka nila nabigyan dito ng uh, relief goods.
Naka-live eh. Niya di nagtitinago on.
Ayan, nandito rin ang aming uh, barangay Kagawad, si Kagawad Abid Sidro. Ayan, si Kagawad Abid Sidro. Pero pipila si Kagawad Abid Sidro. And kay Grace Sidro at kay Nevin Sidro, shout out. My friend Pasat from Canada, shout out. Kay Ma'am Julia Orgas, si Miguel Moncada, shout out. Kay Marlito Rabas. Kay Sangguniang Bayan Julian Engo ng Jipapad din Samar. Kay uh, Mana Eli Singson, ang family. Shout out ang aking mga supporter, Mister and Missus Mario Boy Boy Morales Royica ng Barangay Putong ng Samar. M N K, ah, uh, oh, nakalimutan ko na. Uh, Gilliam Beach Resort, Sabang Lapinig, North Samar. May-ari po si Mister and Missus Mario Royica. Mga love dito.
Shout out M N K Digital Photo Services, yung uh, gumawa po ng aking uh, tarpaulin at sticker malapit sa Municipal Building ng Gamay, North Samar. Sabang Beach, tapos ko na. Okay, kapagbasa. Kuman na. Shout out Mister YouTube Tamil Gaming ang Tiso Comedian Ate Santas Corner Shop.
Ito ito. Nagpagawad ko naman to.
Kay Rizal Ruila, pamilya Ma'am Pusti Ruila, shout out. At sa lahat po ng mga kabutanan, shout out sa lahat. Ayun po kanilang uh, mga ano nila, mga barangay kagawad nandun. Kagawad David at Kagawad Roy C. Ruila. Kagawad Tanggol. Ang tanggol ng Kabutan del Sur. Yan, dalawang uh, supot na nibibigay sa mga tao dito. Ayan. Ang dalawang supot mga idol na kanilang binibigay. Ang muli yan sa pundo yan ano, ng barangay mga idol. Para mga nagtatanong sa akin, muli yan sa sariling pondo ng barangay. Yung uh, relief goods na binigay doon sa Cagamutan del Norte, muli yan sa L G B dito, sariling pondo yan ng barangay. Para sa nagtatanong sa akin. So, tekan Jojo, asawa, may karton na. <laughs> Punong-puno pala, Jojo, ha? Punong-puno yung tricycle. O, nang yung darling mo, may sako na. O, ade, may karton pa. Magdotokdok ka muna na. O, naglipot tayo, katugtog mo na lang yan. Thank you lagi sa support. Thank you, guys.
two nine five three.
Ayan, mayroon pa rin natutulog.
Si Emily. Oh, Emily.
Ayan po si Manarina Tulog, yung aming uh, tresurera.
Wagi
Kada ako.
Uy,
Sige, sige.
Uh, ito po mga idol, yung uh, bibigay ng relief goods o pangtawid gutom. Uh, dito po sa aming barangay hall ng Barangay Cabutan del Norte, uh, Barangay Cabutan del Sur pala. Ng Barangay Cabutan del Norte, sa Barangay Cabutan del Norte mga idol ay tapos na po sila magbigay doon din sa kanilang uh, barangay hall. At uh, tapos dito naman sa Barangay Cabutan del Sur, ayan yung uh, nagbigay ng relief goods o pangtawid gutom para sa nakaraang Bagyo Pepito sa aming mga active na mga barangay official. Sa pamumuno po ng aming uh, barangay captain Santos Platon at sa mga barangay kagawad. Sa mga S K chairman din, shout out.
Kade, na ako, humanaw kumirma.
Ate Loli, kanya daw, tapos na pumirma.
Andito si Barangay Kagawad Ipihenya Bayona at si Kagawad Analin Mariha Dagsa.
Humanaw kumirma.
Ayan yung uh, nanay ni Loni Lupiga. Ah, ganyan eh, maganda pa rin yan, nakapayong. Mga nakapila dito ngayong hapon sa December three, two thousand twenty-four. Ayan mga idol, maraming salamat po sa lagi patuloy niyong pag-support kay Oynoy Dolpo Dasilio, Cagamutan Vlogger. Abangan nyo lang ang aking update na ngayong December hanggang sa pag-Christmas, hanggang sa bagong taon. At sa po ng mga driver, kapag ko mga driver, shout out. Ayan si classmate Runabi, nainitan na kanyang, uh, ganyan talaga ano, pag maganda, nainitan. O sa mga kapas namin ng elementary, mga gitang, ay Aniro, may pagkapte. <laughs> Natahob. Ang nasawa ni Jojo Kapok yan, natahob. Ayan. Mga nakapila. Shout out mga nakapila. Makita ka ba YouTube yung Facebook, bata TikTok, makita ka.
Private nga tayo.
Ayan, nandito rin aming uh, magandang sekretary. Nandito rin, Sekretary Lubina Amrayos. Oh, shout out. Oh.
Nangingilala ha amon.
Oh, mga parang official. Ando naman si Kagawad Tanggol Ruela. Nahawak na microphone, shout out.
Distribution.
Typhoon Pepito. Tikang ha.
Ano yung aming ah uh, eh, makaluwas, Tesorera Arena Baldomaro Ortiz. Andun, shout out. O, ang ating mga active na mga barangay official ng Barangay Cagamutan del Sur, Gamon Samar.
Pangisi kami kung pangisi. Amay ta simbahan.
May day spaghetti hon.
Kuhatan ko lang kuhan.
Salaran lo gumayda.
Ayun pa mga idol, yung uh, ibang nila pamimigay. Nandun pa. Yung mga relief goods.
Kay Pasko na.
Tapos ito yung iba, nandyan. Ah, uh, pipirma ka muna dito uh, bago ka nila bigyan. Eh, tayo ay ano mamaya. Ilan uh, sulat na pangalan mo.
Buburit logo, hindi lugit pag hindi lugit isasaw kan.
Hmm.
Oo.
Ang dami ah.
Oh, bossing, shout out. Ang pogi.
Shout out din ay ta mga kuan.
Ano ako mga basher, yung mga basher ko pa rin, ah, uh, shout out din sa inyo. Yung ating mga O F W, shout out.
Shout out, not shout out.
Oh, may karton.
Kadi, kadi ako.
Kuhantan yung mga kuan, mga iharatag.
Ay na kan nalin, ay nalin, kuan na. Kagawad niya nalin.
Yan si Kagawad Nalin Madihadag sa iyo naka yellow t-shirt.
Yan pinakamasipag na niya.
Yung mga mga sisipag namin na mga barangay official.
Kagawad.
Ayan, yung uh, dalawang babae na bagong kagawad. Oo. Pero higit sa lahat, eh, maganda rin yung aming sekretary. Ayan, oh.
Para makita kan Maris.
Hello, hino pa dida? Hino na?